Kailangan mo mag-decide. Depende sa assignment mo. Pero kung papunta ka sa mga assignment, lalo na sa intelligence or operations or special operations group or anything na kailangan mo mag-decide right there and then, kailangan maging matibay ka. Be part of the PNP organization in what way? Do the best out of it. Kung kaya mong gawin sa level mo, kung saan kayo ma-designate ngayon, make the best out of it. Experience mo yan. Kasi minsan, ma-realize mo, dapat pala, binutihan ko na yung ginawa ko dati. No. Swerte na lang yung makabalik. Bonus na lang. Di ba? How to establish your career reputation sa trabaho. Diyan ka makilala. Hahanapin ka ng senior kasi nakilala ka as a responsible officer. No one is perfect, di ba? Tao pa. Di ba? So, be responsible. Yun ang kaibahan ng ranggo na yan. Di ba? Baka nakita nyo, hindi, dito talaga yan kasi official ako eh. No. That's the difference. Bakit dito ang PNCO? Dito si PCO. Kasi si PCO, you can decide in your own level. Although you have the chain of command to follow, but you need to decide in your own, especially in the conduct of special police operations or any operations under your shop. How to be an effective PCO? You must be a model. Paano ka sundin ng tao mo kung ikaw mismo hindi ka makapag-decide? Paano ka sundin ng tao mo kung ikaw mismo malaputa? Pahalagahan niyo yung rank mo. And everything will follow. Ano? Officers, alis, lipat, ganun lang. Puno na kayo ng pangaral sa schooling niyo. Puno na kayo lahat na ng mentoring.
Huwag niyo lang kalimutan yung mga basics doon. Ang dami nating trabaho. So, focus lang kayo para di kayo mawala. Pero when I was a lieutenant, same with you, memorize ko yan. Hindi lang sa memorize, internalize ko yan. Bakit? That will serve as a Bible as an officer. Hindi ikaw nga mismo ang PCO, di mo nga alam anong mission mo. E paano ka naman mag-mentoring? Paano ka magturo sa tao mo? Ikaw nga mismo, di mo alam. Basta naka-uniforme ka lang. Sabi doon, tayo lang daw ako. Pulis na. Oh my God. Di ba? Walang gano'n. Like for example, the mission, di ba? We the PNP shall enforce the law, prevent and control crimes, maintain peace and order, ensure public safety and internal security with the active support of the community. Very simple. Ilang sentence lang yan. Hindi mo ma-internalize yan. Wala talaga. Diba? So by that, pwede mo nang palawakan yan. I-broad yan pag in-explain mo yan sa tao mo. Ma-realize ng tao mo. Ganun nga pala trabaho ko ah. Diba? Sundutan mo pa ng mission, ay vision. Imploring the aid of the Almighty, by 2030, we shall be capable and highly capable, effective, and credible police service, working in partnership with the responsive community towards the attainment of
Working partnership. Safer place to live for business, sir.
work and do Tandaan niyo yan. Hindi ko in-encourage yung i-memorize yan, but internalize. Diba? Maraming challenge. Kaya mo i-recall, kaya mo i-pep talk yung sarili mo. Kasi you have that motivations. You have that, you internalize that mission and vision of being a police officers. Sa dami niyan, trabaho natin, ginawa lang dalawa yan. Diba? Ginawang dalawa sa PNP Patrol Plan Roadmap by 2030. Ginawang police prevention, crime prevention and investigative solution. Dalawa lang ang trabaho ng police. Crime prevention and crime solution. Crime prevention in such a way, paigtingin yung pit patrols, lahat ng klaseng patrol. Mobile patrol, bike patrol, whatsoever, depending doon sa peculiarities ng area ng hawakan nyo.
Then, crime solution, kasi you need to conduct investigative techniques, solutions to solve the crime, commission of crime. Nangyari na eh. Yun lang talaga ang trabaho ng pulis. Wala nang iba. You will be considered, although you're already an officer, PCO, but you are the lowest mammals. Diba? Meron iba dyan. Kasi antigo na nga. Pa! Abang pa sa kernel eh. Captain, no? Marami ganun. Kaya nga may ladderized tayo. My sacrifices. I lack most often time, especially special events, celebrations, kasi ang priority ko, trabaho. We have different approaches. We have different style of leadership. But my priority is my job. Then family. Kaya I'm very particular pagdating sa trabaho. Hindi ako mabait. Hindi talaga ako mabait. Nasabi ko yan kasi hindi kailangan sa pulis mabait. Pero may puso ako magtrabaho. Pag sinabi ko may puso, ramdam ko yung kailangan nyo, yung concern nyo, kasi sanay ako sa kalsada. Sanay ako sa field. Check my record. Pero dapat may puso ka. Alam mo yung kailangan ng tao, alam mo yung kailangan ng constituents, alam mo yung paano ka maging katao. Ibig sabihin, alam mo yung pagiging makatao. Minsan, hindi maiwasan, since we are dealing sometimes with these demons, criminals, sinisikmura na ng, so just work, trabaho kayo dito, 24/7, open yung office ko, just approach me, personal, trabaho, whatsoever, magsabi lang kayo. At pagtulungan natin. I hope isang target lang tayo, isang mission lang tayo dito. Sige po. Thank you, thank you. Thank you.